Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Opo. Prof, um, ang isang nakitang anggulo, nakita ko pong anggulo, kapag nagbabasa ako ng mga reaction on issues uh, surrounding uh, Senadora Imee Marcos, marami ang nag uh, uh, bumabanat sa kanya na maka, maka Duterte at, at parang nagda-doubt yung sincerity niya sa pagsama rito sa kabilang partido. For one, sir, uh, hindi ko naririnig na binabanatan niya directly yung kanyang kapatid at ang binabanatan niya yung mga nakapaligid. Uh, do you think uh, in the coming, uh, itong mga darating na huling mga linggo ng campaign, eh, baka banatan na rin niya yung kanyang kapatid?
Uh, actually, yun po ang challenge sa kanya, no, na ni-raise ni, ano, ni Attorney Harry Roque.
Mm-hmm.
Kumbaga sabi niya, uh, doon sa kanyang vlog na, sige nga kung talagang uh, uh, sincere ka na pumapanig sa pamilya Duterte, bakit hindi ka mag-file ng impeachment uh, uh, complaint against your brother?
Mm-hmm.
Yeah, yun, yun ang pinakamalaking hamon sa kanya, to, to prove that she's really authentic, that she's really sincere sa kanyang pagpanig sa mga Duterte. So, <laughs> yun nga po, isang malaking pagsubok yun. Kaya nasa ano na yan eh, nasa mga Duterte supporters kung, pa, kung talaga bang ibibigay nila yung kanilang suporta. Naalala ko sinabi ni Attorney Harry Roque, bibigay ko sa iyo suporta ko pero dahil lamang hiningi ito ni V P Sara Duterte, hindi dahil naniniwala ako sa iyo. Sabi niya ganun. <laughs> So, ibig sabihin, sumusunod sila sa utos. They're complying with the order coming from the Vice President. Oo.
Ah, ayun. Pare ko ba, sir, sa opinion mo ba, uh, yung bang mga political moves na ginagawa ng kampo ni uh, ni uh, Senadora Imee Marcos is in the right direction?
Well, uh, kung ibabase po natin nung doon sa pagbabago nangyari, yung difference na nangyari, ano, uh, between the March survey and the this April survey, mukhang ano naman po, no, uh, mukhang tama naman. Mukhang tama naman, ano. Uh, kasi nagkaroon ng slight improvement sa kanyang rank in the, ano, in the senatorial surveys. Pero kung ang susunod na tanong doon, kung may enough time pa ba uh, upang makapasok sa Magic twelve, yun ang next big question. Oo, kaya pa ba? Oo. Uh, kasi clearly, the voters are choosing based on the issue uh, that's happening between the administration and the Duterte family. Yun po ang number one na issue ngayon. Eh. Hindi, hindi yung kahirapan, hindi yung kawalan ng trabaho, kundi uh, yung away.
Apo.
And uh, isa pang malinaw dito, ang kawawa tayo. Kasi alam niyo, no, nag-aaway mo political elites natin, may mudslinging, may mga negative campaigning.
Mm-hmm.
Uh, nakakalimutan yung tunay na issue, like yung mga paghihirap na pinagdaraan, pinagdaraanan natin mga kababayan.
Oo, kaya sabi ko nga, eh, sana wag tayong pumili base sa away ng dalawang uh, political camps na to. Rather, kasi parang ano yan eh, parang uh, ang naging epekto niya sa ating mga botante, dahil nadadala tayo ng away nila, uh, nawawala yung focus natin doon sa mga totoong problema. Nagsisilbi siyang parang ano, smoke screen, ano? Di natin makita yung tunay na problema natin.